Hi everyone! Kamusta ang lahat sa lahat ng OFW? Kamusta kayo? So ngayong araw, ikukwento ko nga sa inyo kung paano dito bansang
OFW na pala ako dati sa KFC sa Qatar or Americana Company. Country lang pala ako dito sa Croatia. So nanggaling ako sa Qatar, doon ako nag-apply sa isang consultant or agency po. Nag-apply po pala ako sa Humble Hunter, yung aking consultant po sa Qatar. So thankful pa rin ako kahit maraming negative na sinasabi sa agency or consultant. Thankful pa rin ako kasi andito na ako sa bansang Europa. So laban lang tayo kahit anumang mga pagsubok na dumating sa ating buhay. Nag-apply pala ako sa agency doon sa Qatar. Ramadan days, April po. Tapos natanggap ako doon. Tapos nag-process ako ng police clearance para sa work permit ko. So yung work permit ko is na-approve siya 1 month po. Pero bago ka makakuha ng work permit, kailangan kang kumuha doon ng police clearance sa bansa kung saan ka naka-base ngayon or magkuha ka ng apostille na NBI. Sa akin is police clearance ang yung pinakuha kasi more than a year naman ako sa company, okay na daw yung police clearance. Pero pag 1 year ka lang, apostille yung ipakuha sa'yo. Yung police clearance ko pala is kinuha ko siya online through Metrash. So may bayad yun siya, 10 riyal. Pagkatapos noon, tingnan mo doon pag na-approve na siya, kukunin mo siya sa CID Salwa, Salwa Road. Doon mo kukunin yung police clearance mo. Pag nakuha mo na yung police clearance mo, so kailangan mo yan siyang ipastamp sa kuan, sa MOFA. Magpa-stamp ka doon, so may bayad din doon, 100 riyal. So credit card yung kailangan bayaran doon. Katapos mong magpa MOFA stamp, magpa Croatia Embassy ka na naman na stamp, may bayad din doon, 100 riyal. Pag nakastamp ka na dyan sa MOFA stamp at saka sa Croatia Embassy, pwede mo ning dalhin yung police clearance mo sa agency or consultant para ma-process na po yung kuan mo, work permit sa bansang pupuntahan mo. Ilang months po ba ako nag-antay ng work permit ko? Sa case ko po is one month lang po. Pero iba-iba po yung process po ng work permit. May 3 months, may more than pa doon yan na antay ng work permit mo. Kasi hindi yan siya hawak ng consultant, hawak yan ng bansa na ina-applyan mo, sila yung mag-approve doon. Iba-iba po pala yung labas ng work permit kasi may kasabayan ako or may kabatch akong 3 months lumabas yung work permit niya, kaya tiyaga-tiyaga lang at huwag tayong mas. Nung dumating na yung work permit ko, so pumunta na ako sa agency namin or consultant. Kukunin ko lahat yung mga documents ko doon na kailangan kasi mag-a-apply na ako sa VFS or sa Visa Application Center sa Qatar. So mag-apply tayo.
Ikaw mismo personal yung mag-apply kasi kailangan mong mag-fingerprint doon. Nung nakapag-apply ako ng visa, so aantayin na naman natin yung visa kung kailan siya ma-approve. So yung visa ko pala is Visa D. So ilang months po ba lumabas yung visa ko is 2 months po. Depende po yan kung ma-approve agad yung visa mo. Hindi yan siya hawak ng agency or consultant, kaya antay talaga tayo para hindi tayo ma-stress. Antay lang at laban sa buhay kasi darating din yan. Sa visa naman is iba-iba po yung labas ng visa natin. Hindi tayo pare-pareho ng visa sa pag-approve po kasi hindi nakasalalay yan sa agency na sa bansa po ng Croatia or kung saan kayong bansa pupunta, sila po yung mag-approve niyan. Pero bago yan, pag-usapan muna natin yung kuan, paano tayo mag-resign sa ating employer kasi 'di ba nakakontrata pa tayo, ano yung timing. So pag-uusapan natin, sasabihin ko dito kung kailan ako nag-resign sa aking company kasi iba-iba rin yung role. Sa aming company is 2 months yung render ng resignation, may 1 month at saka kailan ka magpasa ng resignation mo sa company. Para sa akin, yung pagpasa mo ng kuan mo, resignation sa company is depende po kasi yan kung 2 months ka. So after 1 month na po sa pag-apply mo ng visa mo, saka ka mag-resign para sakto yung aantayin mo kasi yung process ng visa po is 1 to 2 months, depende po. Pero kung 1 month lang po yung kuan nyo sa company, yung rules nyo, pag-apply nyo ng visa, doon na kayo mag-resign agad kasi. Pero pag 1 month lang po yung notice mo sa resignation mo sa company, mag-resign ka after 1 month po na pag-apply mo sa visa application para sakto lang po pagdating ng visa mo, hindi ka masyadong matingga. So sa pag-resign pala, kailangan mong tapusin yung resignation na notice mo para hindi ka mahabol ng company mo at saka walang habol na yung employer mo sa iyo. At least malinis yung pag-alis mo sa company. So aantayin mo na lang yung visa mo niyan kasi naka-process na po, tapos yung resignation mo on process din siya. So parang sakto-sakto lang po yung kuan mo, timing niyan.
para hindi ka ma-stress. Magkano ba yung nagasto ko sa pag-apply dito? So, yung placement ko pala is 6,000 riyal. So, kayo na lang yung mag times 15 po yan. Tapos, wala pa pong, kasi hindi pa po kasama yung mga process ko ng mga personal na police clearance at saka mga iba-iba pa pong bayaran. Sa BPS po, may bayad po yun na 611 riyal. So, mahigit 7,000 din riyal yung kabuuan na mga kuan ko na gastos, pero hindi pa yun kasali yung mga pamasahe ko dun. Bakit ako nag-resign sa aking trabaho dati? Kasi sobrang baba po ng sahod, tapos naging toxic na po yung environment. So, kailangan ko nang mag-move on, tapos sa new environment na po gusto ko. Tapos ito yung nakita ko na gusto kong applyan kasi may mga kabatch naman ako dito. So legit naman siya. Kaya andito na ako ngayon. Ikukwento ko sa inyo kung anong mga karanasan ko dito at sa pag-apply. Pero kung bago ka magdesisyon or bago ka mag-decide, dapat kailangan mong alamin yung mga factors na dapat mong alamin para hindi ka ma-stress pagdating dito. Kasi kung okay naman yung sahod mo dyan at saka sa offer, kung mas malaki dyan, dyan ka na lang. Pero kung ang offer is times 2, so go ka na dyan. Kasi yan yung nangyari sa akin, ang baba ng sahod ko, tapos yung sahod ko dito is times 2, kaya hindi ako nagsisi. So kailangan mong sumugal sa lahat ng bagay, pero at least hindi ako nagsisi sa decision ko na pumunta dito kasi okay naman yung sahod. Laban lang tayo sa ating mga trabaho. Tapos yung pangalawang kinonsider ko is yung environment. Yung dati kong environment is hindi na ako masaya, so toxic na po. So naapektuhan na po yung ating mga mental, emotional health, tapos lahat-lahat na. Kaya nagdesisyon ako na tahakin na naman yung bansang Europa kasi parang okay naman dito yung climate, tapos yung mga tao okay daw. Unlike sa Middle East na napaka-strict po. So, kaya nagdesisyon ako na dito ako mag-apply kasi open country, tapos hindi siya masyadong mainit. Pero bawal po yung inggit-inggit lang na gusto mong pumunta dito sa Europa. Dapat pag-isipan mo talaga yan bago ka magdesisyon na mag-resign kasi marami kang factors na dapat alamin. Kailangan mong alamin muna ang sahod, kung okay ba yung sahod dito. Kung malaki yung sahod mo dyan sa bansa na tinatrabahuhan mo, magstay ka na lang dyan.
Kasi, 'di ba, parang useless din kung same lang din naman pala yung sahod mo dito. So, dyan ka na lang para makapag-ipon ka. Tapos, alam naman natin na hindi tayo forever na mag-abroad. So, ipon muna tayo or depende na yan sa iyo kung anong desisyon mo sa buhay para hindi ka ma-stress. Ano po yung dapat nyo dalhin papunta dito? So magdala kayo ng rice cooker, magdala kayo ng kailangan nyo, yung mga basic needs nyo, magdala na kayo. Kung may mga extra ka na kuan sa bagahe mo, dalhin mo na yung dapat mong dalhin like gamot, rice cooker, magdala ka rin ng saksakan kasi iba yung saksakan dito. Tapos magdala ka ng tubig sa airport kasi nung sa airport kami sa Qatar, allow siya yung tubig po sa airport na ipasok. So magdala ka kahit tatlo. Tapos magbaon ka para di ka magutom kasi sa case namin, mahirap po kasi yung layover namin Qatar to Dubai is 10 hours. So ang tagal namin nag-antay doon ng flight namin papunta dito sa Croatia. So 10 hours po. So kailangan pong magbaon ng kanin at saka ulam, tubig, at ano yung mga kailangan mo mga snacks para hindi ka na magutom doon kasi ang mahal po ng bilihin sa airport. Yan lang yung masasabi ko at mga idea na dapat nyong dalhin. Magdala rin kayo ng tuyo at saka mga kuan, mga magic sarap, yung kailangan nyo sa pangluto, yung mga Filipino food kasi malayo po yung kuan dito, bilihan ng mga Pilipino, tapos mahal po dito. So kung kailangan yung may extra kayo sa bagahe nyo, so dalhin nyo na yung kailangan para hindi na kayo mahirapan. Magdala rin na kayo ng gamot in case kasi mahal din dito. So kailangan ng prescribe daw ng doktor kung bibili ka ba ng mga gamot dito. Ilang months po ba dumating yung visa ko? So sa akin po is 2 months po dumating yung visa ko. Hindi po, iba-iba po yung kung ano, yung dating or approve ng visa kasi hindi siya hawak po ng consultant or agency. Hawak po yan sa bansa na pupuntahan mo. So depende na yan sa kanila kung i-approve nila ng maaga or matagal. So mag-antay lang talaga tayo kasi para hindi tayo ma-stress, antay lang para makatuloy ka na sa pupuntahan mo. Sa kabatch namin may visa na 7 days lang. So iba-iba po yung labas ng visa po natin. So tiis lang po tayo, wag po tayong magmadali kasi darating din yan siya sa takdang panahon kasi pinaprocess pa po yan sa bansang pupuntahan mo. So antay lang talaga tayo at magdasal kasi kung para sa'yo yan, para sa'yo talaga yan. So Laban lang po tayo. So ayan, na-approve na nga yung visa ko dito sa in-applyan ko sa Croatia. So galing pala ako ng Qatar, so nag-cross country ako. So nag-apply ako ng April. So dumating yung visa ko mga September 23. So yung flight ko is September 24. Kaya andito na ako ngayon sa bansang Europa, sa bansang Croatia. So na-assign po pala ako sa isla po dito sa Dubrovnik, pero babalik din ako sa city soon. Kaya okay lang, laban lang tayo sa lahat ng mga pagsubok natin na dumating dito. Pero okay lang din kasi okay naman siya, yung pagsugal ko is worth it siya at saka alam kong nasa lugar ako ng tama. Okay naman po yung Croatia, open country siya, so magtaglamig na po dito, so patapos na po yung summer, so magwi-winter na po dito. Okay lang sa akin kasi parang Pilipinas lang po siya. Kaya kung gusto nyo mag-apply na sa inyo na yung mga decision nyo kasi personal na bagay nyo yan. Pero pag kuan, okay naman dito. Tiis-tiis lang talaga, wag lang mag-expect po sa mga trabaho. Ingat po, God bless you everyone.